Amnesty ng L T O, mga kaibigan. Ano ba yung ibibigay sa atin na amnesty ni L T O para sa pagpapalipat ng pangalan ng motor na yan o yung transfer of ownership na tinatawag natin? Kasi napakadami ng issue at ang dami ng problema paano tayo magpapalipat ng mga motor, ayan, mga ganan, or transfer of ownership sa mga bagong may-ari nito. Mga kaibigan, di ba, sabi nga nila, eh, magbibigay sila ng amnesty. Ano-ano ba yung mga amnesty na naging problema nating mga rider? So pag-usapan natin yan isa-isa. At eto daw yung bibigyan nila ng solusyon. Una, mga kaibigan, bumili ka ng motor na hindi mo na makita yung first owner. At dahil dyan, hindi mo na makita yung first owner, ay kailangan mo humingi sa kanya ng deed of sale. Halimbawa, yung deed of sale ay naka-open pa. Yan ang pinakamabigat, mga kaibigan, na open deed of sale. And expired na yung ating I D o expired na yung I D ng may-ari. Kasi kailangan din po yun ng I D. Di ba? Kapag nagpa-transfer ownership ka, two valid I Ds ang kailangan. Hindi po expired ang valid I Ds na gagamitin natin. At kailangan din, mga kaibigan, na yung ating deed of sale ay nakanotaryo o ipapanotaryo kasi nga kailangan pirmahan ng first owner yung deed of sale. At papaano naman kung hindi original yung O R C R na hawak-hawak mo? Iyan din, mga kaibigan, ay naging issue or problema ng ating mga rider. Isa pa, paano kung isa lang yung I D ng first owner kasi yun lang ang nakuha mo? Kasi sobrang excited ka eh. Diba? Hindi pa natin, paano natin makukuha yung I D nila? Papayagan ba ng H P G na magparehistro tayo na isa lang yung I D? Pero ito, mga kaibigan, real talk lang din. Merong mga ibang H P G, hindi natin nilalahat, na pinapayagan na isa lamang yung valid I Ds na requirement. Merong iba ha. Pero karamihan, eh, dalawa talaga yung hinihingi nila. Kasi nga po, yun talaga requirement ng batas na dapat two valid I Ds na hindi expired ang gagamitin mo kapag ikaw ay nagparehistro or nagpapalit ng pangalan ng sasakyan o transfer of ownership nga ang sinasabi natin. Ngayon, abang-abangan po natin yung sinasabi ni L T O na amnesty. At ang maganda rito or, or good news dito ay sabi nila ay pwede daw itong online. So, pwede mo nang isend na lang sa kanila through email or kung ano mang gusto nilang mangyari para mas mabilis yung transaction natin sa pagpapalipat ng pangalan. Kasi alam nyo naman, ito real talk to, kung ikaw ay magpapapalit ng pangalan, change of ownership, Ngayon time na to, aabot ka siguro ng mga two days sa pagpapaayos o pag-aasikaso. Kasi nga, marami kang gagawin. Kailangan pa pumunta ng H P G, kailangan mo kumuha ng P N P clearance, and then saka mo siya ibabalik sa L T O para po mailipat sa pangalan mo. Yung iba naman, ang ginagawa, sinasabay nila sa rehistro. Diba? Okay, so ganun mga kaibigan na ang mga pwedeng mangyari kapag tayo ay magpapa-change of ownership. At yung amnesty ni L T O, abang-abangan po natin. Siyempre, huwag niyo kakalimutan tayo i-follow, subscribe natin dito sa ating YouTube channel para may update ko po kayo lagi kung ano na yung nangyari or ano pa ang mangyayari sa amnesty na ibinigay ni L T O dito sa ating mga motorista. Diba? Sa motor pa lang po yan mga kaibigan na yung sa mga four wheels, eh hindi pa po yan napapag-usapan. Kaya abang-abang lang po tayo sa ating mga gagawin pang video. Yun lang. Thank you.